Siyempre, obligasyon ng bawat magulang na alagaan ang anak. Pero kung kabaligtaran ang pag-uusapan, paano kung limitado ang kakayahang pinansyal at pisikal? Kung para sa anak naman, ang sabi naman ng iba, kung aalagaan daw ang magulang ay optional lamang. Naku, baka tayo kidlatan dyan. Dahil hindi naman daw ginusto ng anak na ilabas sila sa mundong ito. Pero yung unang sinabi ay alam ng mga nasa lipunan yan sa kanluran, sa Europa at sa Amerika. Sa kanila nilalagak na lang ang mga matatanda at sakitin sa mga home for the aged. Sa mga ganitong lugar, kadalasan hinihinga nila ang huli nilang mga hininga. Pero para sa kanilang mga kapatid, yan daw ang ay pabor pang maituturing. At mabuti nga ay ginagastosan pa nila ang mga magulang nila. Pero mga kapatid, ang Pilipinas ay hindi Amerika at dito hanggang kaya, hanggang kakayanin, ay isisiksik sa kahit pinakamaliit na bahay ang ating mga tatay at nanay. Kahit na makipaghatian sa kakarampot na pagkain at kinikita. At mga kapatid, ang kwento natin ngayon ay tungkol sa isang anak na ang buong buhay niya ay nilaan lamang sa pag-aalaga sa may sakit na ina. Alang-alang sa nanay ay napakaraming pinagkait sa sarili nitong si Ryan, isang binatang taga Muntinlupa. Nagtatrabaho rin siyempre. At matatawag na tunay na kadakilaan ang pagsasakripisyo para sa nanay na may karamdaman. Pagpapalain daw ang mga tulad ni Ryan, sabi nila. Pero ang tanong naman ngayon, ito bang kabutihan ay susuklian ng kapalaran? Yan ang mga kapatid ang sabay-sabay nating matutuklasan dahil dito po sa SanaLourd ay atin ang sisimulan ang dula na sa inyo naman talaga ay maaring magpaiyak. At ang pamagat ay hiniram po natin sa isang pelikula po ni Lino Brocka noon ng pinagbidaan ni Charito Solis at Lolita Rodriguez. Ito po ang Ina, Kapatid, Anak.
Inay! Saglit na lang po to ah. Patapos na din po ako magluto.
Sinabi ko naman sa'yo. <coughs> Hindi mo naman ako kailangan pang ipagluto ng almusal. Baka malate ka na niyan sa trabaho mo, anak.
Ah, Nay. Di ko naman ho kayo pwedeng iwan ng walang laman ng tiyan nyo. Hindi rin naman po pwede na alis ako nang hindi pa kayo kumakain. Huwag ho kayo mag-alala. Patapos na ho talaga to. Ilang minuto na lang. Halika na, Nay. Kumain na po tayo.
Ay, huwag mong sabihin na susubuan mo pa ako, Ryan.
Bakit naman ho hindi? Eh, mainit pa po kasi itong lugaw. Ah, baka ho matapon sa inyo dahil mahina na ho ang hawak ng kamay nyo. Hayaan nyo ho na subuan ko kayo.
Pero paano ang trabaho mo?
Hindi pa naman ho ako late, Nay. Huwag niyo ho ako alalahanin. Sige na ho. Kain ka na po. Saya, Nay.
Ikaw talagang bata ka. Ah,
<laughs> Yan. Kumain ho tayo ng marami, Nay, ha? Para naman lumakas agad ang katawan ninyo.
ikaw, hindi ka pa ba kakain?
Ah, nakapagkape na po ako kanina. Pasensya na nga po pala, Nay. Kung lugaw lang to naluto ko. Hayaan nyo sa kinsenas, ah. Bibili ho ako ng isang buong manok para lang sa inyo. Papakainin ko kayo ng mas masarap pa dito. Oh. Nay? Bakit ho kayo umiiyak?
Nahihiya na kasi ako sa'yo, anak.
Po? Dahil po?
Nahihiya ako dahil ikaw nang bumubuhay sa amin ng kapatid mo. Samantalang ako dapat ang bumubuhay sa inyo. Kung hindi lang sana namatay agad ang papa niyo, edi sana. Sana natuloy ka na sa pagsampa sa barko. Yun ang pangarap mo, hindi ba?
Ah. <laughs>
Nasasayangan ako dahil nakapagtapos ka naman ng pag-aaral. Magiging seaman ka na sana kung hindi lang sana kami ang pinili mo.
Nay, wala naman ho akong pinagsisisihan kung hindi ako naging ganap na seaman. Ako ho ang panganay kaya natural lang na ako ang papalit kay Papa sa mga responsibilidad na naiwan niya. Alam niyo naman ho na hindi ko talaga kakayanin na maiwan kayo ni Ara dito. Lalo na ngayon na may sakit ka. Tapos, nag-aaral pa ng high school si Ara. Siyempre, kayo hong dalawa ang unahin ko kaysa yung sarili kong pangarap.
Pero,
Maganda din naman ho ang trabaho ko sa mall. Kumikita din naman ho ako ng sapat para sa pangangailangan natin.
Kaya hindi niyo ho kailangan makaramdam ng ganyan. Masaya ho ako. May trabaho ako. Kumikita ako ng pera. Tapos naalagaan ko pa ho kayo.
Pero kasi, pakiramdam ko kaming dalawa ng kapatid mo, lalong-lalo na kung pumipigil sa'yo para maabot mo ang pangarap mo.
Nay, diyan lang naman ho ang pangarap ko. Hindi naman ho mawawala sa puso ko ang pangarap ko na maging seaman. Hindi ho yun mawawala sa akin, Nay. Ang mahalaga lang ho sa akin sa ngayon ay yung maalagaan ko kayo ni Ara at tuluyan na ho kayong gumaling.
Napakaswerte ko talaga sa'yo, anak.
Uy, pre! Ba't ngayon ka lang? Muntik ka na malate ah.
<laughs> At least hindi pa din ako late. Tsaka, alam mo naman na nag-aalaga pa ako sa mama ko na may sakit.
Talaga ba? Eh, akala ko ba may kapatid kang babae? Bakit di siya mag-alaga sa mama mo?
Ah, si Ara. Ah, hindi ko yun masyadong maaasahan kay mama. Nagdadalaga na kasi kaya hindi mapirmi sa bahay. Tapos, maaga pa siyang pumapasok sa school kaya wala talagang choice kung hindi ako ang mag-intindi kay mama bago ako pumasok dito sa trabaho. Eh, pero huwag ka na mag-alala. Kalkulado ko naman ang oras ko kaya hindi ako malilate.
<laughs> Uy, pare.
Oh.
Si Sandro. Dadaan siya dito sa stall natin.
Oo nga no. Wow.
Ayusin mo yung buhok mo.
Ay, okay.
Ayusin mo.
O, ano ba? Huwag mo magulo ng buhok ko.
Ayusin nga natin eh. Ang gulo-gulo eh.
Oo na, umayos ka nga. Tumigil ka na. Ito na, ito na.
Hi, Sandra.
Hi, Paul. Hi din, Ryan.
Hi!
Ang ganda mo raw, Sandra, sabi ni Ryan.
Uy!
Talaga? Salamat, Ryan. Sige, kailangan ko nang pumunta sa area ko.
Sige, Sandra. See you later. <laughs> Talaga, halatang-halata talaga kayong dalawa na <laughs> may gusto kayo sa isa't isa.
Oh.
Nakita mo ba yung pamumutla ni Sandra habang nakatingin siya sa'yo kanina?
Totoo ba? Parang hindi ko naman napansin.
Sus! Kunwari ka pa. Kitang-kita naman na kinikilig siya sa'yo eh.
Tumigil ka na nga.
Uy, kinikilig din siya.
<laughs> Huwag na, ewan ko sa'yo.
<laughs>
Tara, magtrabaho na nga tayo. <laughs>